Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Long time no voice over kasi yung mga na, na, na-upload ko mga video is wala na yung edit, wala na yung voice over. Actual yun siya na nagsalita ako sa video. So ito ngayon is voice over, balik voice over tayo, o diba? So ngayon, for today's video ay magluluto ako ng masarap na kakanin. Ay bahala kayo dyan. Ayaw niyong manood, di niyo makita kung gaano siya kasarap. So, uh, itong video is uh, may dumaan na video sa akin, no? Tapos pinanood ko siya, eh nainggit ako kasi mukha na talaga siyang masarap. So yung asawa ko is uh, nagpabili ako ng kamuting kahoy sa kanya. Yung Bisaya ng kamuting kahoy is balanghoy. Alam naman niya eh, kasi sinabihan ko kasaba, tapos alam naman doon sa tindahan kung hindi niya alam, pwede naman siya magtanong. So binilhan niya ako ng dalawang kilo. So ayan na, ginamitan ko ng food processor para hindi na ako mahirapan mag-ano sa aking kamay, balikat, kasi masakit siya, hindi pa ako allowed magagalaw-galaw. Pero ang mahirap lang talaga dito yung pagpiga. Ay nako, yung pagpiga talaga sa uh, madaming trabaho ay matagal siya matapos. Tapos ginamitan ko na siya nung pangpiga ng juice ko. Pero hindi pa din siya. Pero kayo kung, kung ano, pigaan nyo talaga ng maigi ta, para bagag siya tignan. So itong sa akin, carry na to. Basta masarap, importante yan, 'di ba? So naglagay ako ng ano, brown sugar. Tansya-tansya lang to kasi ayaw ko nang masyadong matamis kasi may palaman pa tayo mamaya. Tapos nilagyan ko siya ng desiccated coconut kasi yun yung nakita ko sa pinanood ko. Ginaya ko lang to. Ayan. So ngayon is ready na siya. Maglagay na tayo diyan para ma-form siya na bilog. Tapos nilagyan ko siya ng bukayo. Ito yung palaman na matamis na. Diba ang bukayo matamis na? Nakatikim na kayo, diba? O, ganyan lang. Pailaliman yung palaman lang natin. Tapos naka-ready na yung dahon ng saging. Nabilog ko na siya. Nagupit ko na siya. As in, malinis na siya. Um, hinugasan ko. Tapos inanuhan ng mai... Ay, yung, yung pakulong tubig ang hinugas ko dyan. So, tapos, first time ko yan. So, hin- syempre, hindi siya perfect. So, pangalawa na, maganda na siya tignan. Tignan nyo. Kasing ganda ko na siya. O, tignan. Charot. Ayan, o, diba? Nagpainit ako ng um, tubig dyan. Tapos, i-steam lang natin. Nilagyan ko ng cloth ang takip para hindi tutulo yung tubig. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, ano uh, ay pakisagot ang aking tanong kung ano ang hinalo ko sa aking uh, kamuting kahoy. Ano ang hinalo ko uh, aside sa sugar. Diba? So, maraming salamat sa mga sasagot. So, ayan na, naluto na siya. Tapos, yung lagayan ko, nabili ko yan lang yan siya online. Diba? Ang ganda. So, ayan, nilagyan ko siya ng bukayo sa taas kasi may, marami akong ekstrang bukayo. Ayan, mainit pa yan. Tapos, uh, ang sarap-sarap niya tignan. Tingin pa lang masarap na. So, halina kayo. Kakain na tayo. Mainit-init. So, tignan ko lang kung hindi kayo maglaway dito. O, diba? Ang sarap. Mm. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!